Daniel Padilla, inamin ang dahilan sa pamimilit kay Kathryn Bernardo. Inamin ni Daniel Padilla ang tunay na dahilan kung bakit niya pinilit na isama si Kathryn Bernardo sa ilang lakad. Ayon sa aktor, ginawa niya ito upang protektahan si Kathryn mula sa mga taong umano'y nanamantala sa kanya. Ibinunyag ni Daniel na binastos umano si Kathryn nina Kyle Echarri at Piolo Pascual sa isang private gathering. Hindi raw siya nakatiis matapos marinig ang mga kwento mula sa kaibigan. Kaya't pinili niyang personal na bantayan si Kathryn, kahit labag ito sa kagustuhan ng aktres. Nilinaw niyang wala siyang intensyong kontrolin si Kathryn. Ginawa lamang daw niya iyon dahil sa pagmamalasakit. Humingi rin siya ng paumanhin sa naging dating ng kanyang mga kilos. Wala pang pahayag sina Kyle at Piolo tungkol sa isyu. Umani naman ng matinding reaksyon ang rebelasyon mula sa publiko.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.